Hi guys. So, naalala nyo yung sinasabi ko sa inyo gagawin kong uh, ano, power bank. Ayan. Papaalala ko lang. Ito yung sinasabi ko, yung mga battery ko kanina. Uh, yung mga battery na double A, no? Na gagawin kong power bank kasi nga hindi ko na siya gagamitin. So, gagawin ko na lang siya sa isang kong project, which is yung power bank nga. So, may nakita ko sa Shopee, yung battery, battery holder. Ito, battery holder ang tawag nila dito eh. Ayan. Para sa double A. Para sa double A battery. Tapos, ayan, meron siyang wire, positive and negative, ang polarity niyan. Para ma-distinguish kung alin dyan, negative or positive. Ayan. So, dumating tong mga, dumating yung in-order ko sa Shopee. And, uh, yun nga, umorder ako ng tatlong ganto holder. Umorder ako ng tatlong ganto. Kasi, ang, ang battery ko kasi, ang battery ko kasi, kanina binilang ko fourteen pieces. Kaya lang, sa kasamaang palad, um, chinek ko yung bawat battery, chinek ko dito sa, sa voltmeter. So, nung chinek ko sa kanila, chin-, nung chinek ko kanina, tatlo, tatlong battery is, ano, uh, negative na to, mga waste na, na battery. Tatlo ang sira. Doon sa fourteen pieces, ayan, sa fourteen pieces na chinek ko, tatlo dyan ang hindi na gumagana. Zero as in zero talaga ang reading. Ayan, i-check ulit natin, papakita ko sa inyo. Uh, ito yung uh, voltmeter, digital uh, voltmeter. Tapos check lang natin. Ayan oh, walang reading oh. Meron man dito may reading, kaso sobrang baba. Wala na. Wala. Wala talaga. Wala siyang reading oh. Wala na siya. Dead, dead na tong tatlong battery na to. So sa fourteen pieces na battery, uh, minus ano, eleven lang. eleven lang ang good na magagamit ko. Ayan, oh, tingnan nyo ito oh. Ang reading nito one point three four volts. O, rated one point two volts to, pero ang kasi naka-charge kasi yan kaya one point three four. Ayan, one point two. Oh, ito one nineteen naman to. Tapos itong isa.
Etong isa mababa na, oh, forty-nine volts. Etong isa hindi na rin to okay. So, ayun. So, akala ko kanina, kaya ako, kaya ako nag-order ng tatlong ganto kasi ina-expect ko na apat kasi ang laman nito eh. Ayan, oh. Apat na battery ang kasya dito. So, kung meron akong tatlong ganto, dose, meron akong spare na dalawa dun sa fourteen. Eh, since tatlo nga doon ang sira, bali, apat pa nga kasi included tong isang mababa. No? Actually, hindi na rin to pwede isama dito kasi hindi na siya healthy na battery. So, ang nangyari ngayon, sampu na lang. Sampu na lang ang battery na pwede kong gamitin. Eh, itong isa, hindi naman pwede to na dalawa lang ang ilalagay ko dito. Hindi naman pwede yan. So, kailangan, kailangan, pag gumawa tayo ng, uh, ng power bank, kailangan kumpleto yung lahat. Kailangan pantay-pantay. Saka equal dapat ang distribution. Uh, equal dapat ang uh, capacity. Ang voltage at capacity. So, ayun. Ginawa ko na kanina. Ito nga pala. Uh, habang uh, ngayon lang ako nag-video, pero kanina pa ako dito. Excited kasi. So, ito yung ginawa ko kanina. Ayan. Makikita nyo, uh, apat na battery dito, tapos apat na battery sa likod. eight. So, meron akong mangyayari ngayon. Meron akong spare. Meron akong spare na dalawang battery. Spare na lang to kasi hindi na siya, hindi ko na pwedeng ilagay ito eh. Ayan. Hindi na pwede eh. Kasi, wala eh. Apat dapat, pero dalawa lang yung spare. Check ulit natin ito. Ito yung mababang, ito yung mababa. Ayan. So, nasa forty-nine point four nine volts lang. Negative yan. Tapon na yan. Itong tatlong, tatlo sira na battery, talagang tapon na to. Wala na yan. Wala nang use yun. Sira eh. Tapos, so, ito nga pala, ginawa ko. Ayan. Ganito yan, no? Ganito siya. Tapos, ah, uh, ito, itong ginawa ko kanina, kaya siya naka, kaya siya naka rubber band kasi, ito, sinuper glue ko yung gilid niya dito. Sinuper glue ko siya para maidikit ko pa yung isa. Ayan, para maging maidikit ko. Kaya naka rubber band pa yan. Pero mamaya tatanggalin ko din yan pagka fix na yung, yung pag tumigas na yung super glue. Ayan, kaya ko lang nilagyan ng rubber band para hindi siya maggalaw. No? Pero sa tingin ko okay na. Sa tingin ko matigas na yung super glue. Sinuper glue ko siya dito para ma-unite ko siya. No? Tapos ayun, ginawa ko siyang Ginawa ko siyang parallel connection. Parallel connection ang ginawa ko sa kanya. So, eto. Pinagsama ko siya. Di, dalawa siya, no? Ngayon, pinagsama ko yung dalawang positive niya. Ayan. Kasi nga, dalawa to. So, pinagsama ko dalawang positive dito sa isang side, tapos dalawang negative. So, nakaparallel siya. Ang ano nito, ang tawag dito, four series, two parallel. Kasi itong, itong battery na to, series to. Naka-series ang uh, connection nito. Tapos itong ginawa ko sa ano, parallel. So, series. And ano. Tapos nga pala, bago ko siya ginawang ganto, bago ko siya pinag-isa, ayan, bago ko pinag-isa yan, kinu-, bago ko siya kinombine, chinek ko muna kung parehas ba yung capacity nitong isa at saka capacity nitong isa. Kasi kahit na sabihin natin na parehas sila ng brand, parehas sila ng, ng battery, parehas silang one point two, parehas silang Sony, parehas sila ng brand. Minsan may mga iba-ibang karakteristik pa rin ang kada bat-, battery. So meron dyan, kahit sabihin na natin one point two volts lahat yan, rated one point two. Meron dyan minsan one point three, meron dyan one point nine, one point nineteen, ayan, one point three five, one point four zero, ganyan. So magkakaiba yan. So bago ko siya, bago ko siya inilagay, pinagsama-sama ko muna para mag-distribute ng equal yung battery. So bawat isang ganto, bawat isang holder, mineasure ko kanina, napalabas ko siya ng five volts. five volts ang bawat isa. So nung i-combine ko siya ngayon, at uh, nakaparallel na siya, series connection, so voltage ang tumaas. So yung one point two na nag-add up, umabot siya ng five volts. Umabot na siya ng five volts. Pero yung, uh, yung amperes niya, four point six pa rin. four thousand six hundred. Eh, ginawa ko siyang parallel. So, five volts pa rin siya, pero tumaas naman ngayon yung ano niya, tama. Yung milliampere niya ngayon, four point six magiging nine point two. So, ang rated ng ba, ang rated nitong ginawa ko ngayon, ang rating nito is five volts, uh, tapos, uh, nine point two amperes. Oh, ayun ang rating niya ngayon, five volts and nine point two amp, milliamp, nine point two milliampere. Ayan, so malinaw ha, five volts, uh, nine point two milliampere. So, ayan, check natin ngayon ha, check natin yung voltmeter. Tapos, ayan.
Ay, namatay na. Buhayin ulit natin. Kasi automatic na mamatay yung digital tester pagka matagal siyang naka-idle. Pag hindi siya ginagamit na matagal. Ayan. Check natin ulit. Ayan yung reading niya, five point three. So, ayan o. Ayan. I-, yan yung reading niya sa volts niya. five volts point three. five volts point zero three. So, yan yung combine, combine nito. Ito, dalawang battery holder na merong bali eight, eight na one point two volts. Ayan, five point three. So, ano magagawa nito? Ito pinag-iisipan ko kanina. Kung ano ang magagawa ng five volts, no? So, hindi ine-expect ko kasi makakagawa ako ng, ang balak ko sana, ang balak ko sana, ang initial na balak ko, gagawa ako ng twelve volts na power bank. Gagawa dapat ako ng twelve volts na power bank. Kaya tatlo to. Ayan, tatlo yan. Ang gagawin ko dito sana, kung natuloy, is isi-series ko. So, magiging twelve volt, ah, magiging, ah, ano siya, five volts ang ano, so magiging fifteen volts siya. O, fifteen volts. O, good pa rin yun sa twelve volts. Pasok pa rin sa twelve volts yun, fifteen volts. Makakapag-charge pa rin ng mga twelve volts na, uh, uh, na mga device yon, no? Magagamit pa rin kasi mataas yung voltage niya. Kung fifteen volts, pwede pa rin yung mga twelve volts doon. Pero since eto, five volts na lang siya, siguro malinaw naman sa atin na pag five volts, hindi niya kayang pagganahin yung mga twelve volts. So, yun lang. Pero good thing kasi mostly ng mga cellphone naman, mga cellphone is nagcha-charge naman yan sa five volts. So, mangyayari niyan, uh, ang magiging use nito most likely magiging charger to ng cellphone. Ayan. Magiging charger ng cellphone to. So, tanggalin na nga natin tong goma. Medyo masakit siya sa mata. Ayan. Ayan. So, ito, ayan. D I Y na power bank. Pero, sa ngayon, battery pa lang siya na nakalagay sa holder. Ayan, battery pa lang siya na nakalagay sa holder. Hindi pa siya yung mismong power bank kasi hindi pa naman siya magcha-charge eh. Wala pa siyang, wala pa siyang kakayahan mag-charge. Pero, naisip ko, pwede pala ako mag, pwede pala siya maging applicable na power bank ngayon. Kasi wait lang ah. Sandali. Kaya lang, twelve, running in twelve volts to. Tignan natin ha, sandali ah. May gagawin lang ako. Alala ko, meron nga pala akong biniling ganito.
Yung uh, car, car lighter socket, yung para sa para sa mga sasakyan. Ayan. Yung nilalagyan ng sigarilyo. Naalala ko meron pala akong ganito. So, itatry ko. Alam ko kasi pang twelve volts to. Ayan. Ayan. Ayan siya. Tapos meron siyang wire. Ang alam ko kasi pang twelve volts to. Pero, pwede natin subukan kung kaya niyang, kung kaya nitong ginawa kong battery na to, kung kaya niyang mag-charge ng five volts. Pwede natin subukan. Okay. Positive. Ayan. Ayun. Yun. So, ayan. Na-insert ko na. Ito yung uh, ginawa ko kanina. Tapos, ito yung socket. Pero, ayun. Dahil nga sa rated twelve volts to, kasi alam ko naman kanina, alam ko naman na nakalagay naman sa description nito na twelve volts rated to. Kaya nangyari, hindi siya umilaw. Oh. Hindi umilaw yung kanyang L E D. So, ibig sabihin, hindi kaya. Oh. Hindi niya kaya. Pero tignan natin ah. Tignan natin. Ito. Good thing meron akong ano dito. Try natin to.
Meron akong mini fan dito. Ayan. Ayan. Mini fan na marumi at kulang sa linis. Tapos, na, ano to? U S B. So, tingnan natin. Maaaring hindi gumana yung L E D light nito, pero maaaring gumagana yung five volts nito. Tingnan natin, try natin. Ayun, hindi nga. As in, hindi nga. Okay. So, huwag mo na pilitin, partner Paul. Okay. Hindi siya gumagana. Talagang ano nga talaga to. Uh, para sa twelve volts lang talaga. So, kung nagawa kong fifteen volts to, kung nagawa kong fifteen volts to, maaari gumana to. Maaari ko mapagana to kung nagawa kong fifteen volts. Eh kaso, hindi eh. So, ayan guys, no. Uh, so, ito yung, uh, ito yung uh, nasimulan ko sa ngayon. Ayan. Itutuloy natin to pag dumating yung module. Yung step down na module na uh, converter. Yan. May binili, meron din kasi akong in-order na step down converter module. Ilalagay ko yun dito para uh, i-convert niya yung, yung power nito para dun sa gagamitin na uh, device. Kung ano man yung i-charge ko. Ayan. So sa ngayon, ito lang. Ito lang ang nagawa sa kanya. Wala pa siyang kayang patakbuhin na device. Wala pa siyang kayang i-charge or pailawin na device. So hanggang dito na lang muna. Abangan natin yung susunod na mangyayari dito sa ating uh, project power bank. Ayan. Sa ngayon, ito lang ang uh, ito lang muna ang masishare ko sa inyo. Hihintayin ko lang dumating yung ibang in-order ko sa Shopee para matapos tong uh, ano niya, para mailagay ko mailagay ko yung mga kulang niya pa na parts, no. Ayan. Sige, until next time, update ko kayo sa susunod.